Good day sa ating lahat mga igan. Meron tayong transformer ngayon mga igan. Titingnan natin to kasi concern ng may-ari dito ay palyado ang makina. Nabuksan ko na ito mga igan, kaso nga lang umuulan kaya hindi ko natuloy. Kaya nabasa yung sa loob. Lakas kasi ng ulan dito. Yan, at titingnan natin kung palyado ba talaga. Start natin. Yan o. Matay na. Oh. Ulit natin. Na, yan ang umandar. Baka natin yung gasolina doon. Ulit natin na konti. Yun o. Mamatay talaga. Ulit natin. Ayaw na. Doon tayo mismo sa ano, sa kanan, kaliwa. Ito tayo. Paka natin yung gasolina. Start natin ulit. Ano? Sobrang palyado. Wala nang accelerate nga oh. Ulit natin. Wala nang accelerate. Ayaw na mag-accelerate. Kaya tingnan natin tong ano niya. Bakit ayaw siyang umandar? Ito tayo sa mga coil. Ayaw na umandar. Tingnan natin ulit. Baka na wala nang gasolina to.
Ayaw na. Wala na. Off natin. Start ulit. Ayaw ulit oh. Ayaw. Ang gagawin ko dito ay tingnan ko muna itong spark plug. Buksan natin itong isang ano, isang coil niya. Tingnan natin itong spark plug. Ayaw na maggasolina. Tingnan natin. Minsan ito mga igan, namamatay ito eh. Ayun ang sabi ng may-ari. Kunin natin yung spark plug sa ilalim. Ano. Yan. Uy. Ang bilis na ano yung spark plug niya, oh. Ano? Ang bilis. Tatingnan natin ito mga igan kung mayroon ba siyang spark. Ano? Lagay lang natin dito. Yan. Tapos i-ground natin dito. Yan. Ayan, ano. Wala. Off. Yung number 1 mga igan wala. Oh. Sige na, ulit ha. Wala siyang spark. Umaandar siya mga igan yung number 2 at saka number 3. Pero itong number 1 wala siyang spark. Oh. Tingnan natin ulit. Ayan. Oh. Wala siyang spark dito. Ngayon gagawin ko, kukuha ko ng isang spark plug doon. Kasi wala na rin to, pundi oh. Kuha ko yung isa rito.
Buksan ko lang to. Yung number 2. Ayan. Low power nito mga igan, saka walang ano, sobrang vibrate. Minsan pa nga namamatay ito eh. Yung spark plug niya mga igan, no? Tingnan nyo. Wala na rin, no? Ang bilis ah. Ang bilis na ano, no? Ito na yung tsura niya. Ngayon, ilagay ko dito sa number 2 tayo. Yan tayo sa number 2. Kasi number 2 din yung spark plug na ito kinuha ko eh. Subukan natin kung mayroon man siyang spark. Start. Off. Meron siyang spark itong number 2. Kahit ano na yung spark plug niya. Ganito na yung tsura. Pero meron siyang spark. Ito mga igan, lagay ko dito sa number 1 kung mayroon ba siyang spark. Tingnan natin. Kita dyan sa video. Kita yung spark. Sige nga. Hindi kasi ano yung spark plug niya eh. Hindi makahawak dito sa ano. Ayan. I-zoom mo. Tingnan natin yung ano, spark. Ganyan sana oh. May spark. Wala talaga. Sa number 2 to na spark plug mga igan. Ngayon, ilagay ko to sa number 2 para ma-prove natin na may problema tong coil na to. Ito yung sa number 2 na coil. Tingnan natin. Medyo liwanag lang pero mayroong spark niyan. Makikita natin. Ano? Mayroon siyang spark. Ang number 1 may wala. Ngayon, itong number 2 na ano na coil, lipat ko dito sa number 1 nito.
Para ma-proof natin talaga na may problema tong ignition number 1. Tingnan natin. Ito yung sa number 1 mga igan. Ito yung number 2. Lipat natin dito. Yan. Tapos lagyan natin ng spark plug. Yan. Dapat magkaroon to siya ng spark kasi ito yung nag-spark sa number 2 kanina eh. Yan. Spark, start natin. Yan, meron oh. Meron. Ang problema nito mga igan ay itong number 1. Wala siyang spark. Kaya palitan natin to. Update ko kayo mga igan pag meron na siyang bagong ignition coil. Yan mga boss, meron tayong mga igan. Ito na yung luma. Saka ito na yung aftermarket. Buksan natin to mga igan. Ito na yung bagong ignition coil. Bagong bago. I-compare natin sa stock niya mga igan ay medyo malaki siya. Ito malaki oh. Saka yung nozzle niya dito malaki rin. Ito. Pero subukan natin ito mga igan kung mayroon na ba siyang spark. Ilagay natin dito. Yan, 8 naman. Kaya ito yung lumang spark plug niya sa number 1. Subukan natin kung mayroon ba siyang spark. Mas maganda tong kasi hindi siya natatanggal oh. Nakapix siya dyan. Subukan natin kung nag-spark ba siya dito. Subukan natin. Meron na oh. Meron na siyang spark ulit para makita nyo. Ano? Ang na-probe natin mga igan na may problema tong ignition coil number 1. Ngayon, kabit na natin to. Hindi muna pinapapalitan ng spark plug ng may-ari. Ito lang muna daw ipabalik. Kaya balik na natin. Ano natin ang bagya.
Ay, kanina to ay sobrang palyado. Ngayon, masusubukan mga igan kung nawawala na ba yung palyado niya. Yan. Balik na natin yung tornilyo niya. Iwan ko lang kung yung sa original talaga nito. Siguro parehas lang. Kapangan. Yan. Ano ko na. Higpitan natin ng mabuti para ma-test na natin. Okay na lahat. Saksak na yung socket. Start natin. Rev natin. Kanina ay pagre-rev natin ay para siyang ano, namamalya. Yung ingay na yan mga igan kasi ano, yung tambutso niya singaw. Singaw yung gasket. Pero okay na to. Maganda na yung ano niya, yung andar. Hindi na siya sobrang ano, wala na talagang ano, wala na talagang taga vibrate vibrate yung makina nito. Start ulit. Yun, wala na oh. Wala nang vibrate. Yan mga igan, problem solved na natin to at saka pwede na natin itong ibigay sa may-ari mga igan. At ang problema nito ay ignition coil number 1. Sira na po itong ano, ignition coil niya. At hanggang sa susunod nating vlog mga igan, thank you sa inyong panonood at don't be a parts changer.